Oo. Ito yung may birthday. Yan, may birthday po siya. Punta po kami kay Kuya Jester kasi sorpresa namin. Pero itong nakakulay white na may blue pants ang may birthday. Mga kasama namin, oh. Tagal ng kasama namin, ah. Tagal nyo, ah. Mga kasama, pa-sexy, oh. Pa-sexy pa, oh. Ano na sila, oh. Nauna na sila, oh. Da, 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 da. Yeah! Yo! Oh, pa, pa. Galing, oh. Galing, oh. Ano yun? Ano yun? Walk, walk, walk tayo, walk. Ayan, sama po kami. Si Matmat. Ayan, si Matmat, oh. Saan tayo pupunta? Saan tayo pupunta? Psst. Mi! Ayan, oh. Nauna po sila. Mi! Tawagin mo, Mami. Tawagin mo, Mami. Mi! Mi! Mo daw. Sama mo siya. Hawakan mo, hawakan mo. Hawakan mo, ayan na. Tumulong ano sa sayo. Hawakan mo. Tuwan-tuwa siya, oh. Tuwan-tuwa nga po namin. Kasama mami lang niya. Mamaya ulit. Bye-bye po.